Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, Makabansa 3, Quarter 2, Week 5. Ang ating paksa ay Tradisyon, Ang Aking Kultura, Wika, Mga Bayani sa Kasaysayan, Mga Sining at Krafts. Para sa unang araw, Tradisyon, Ang Aking Kultura. Tingnan ang mga larawan ng iba't ibang tradisyon ng pamilya na nagpapakita ng pagkakakilanlan ng Pilipino. Magbigay o magbahagi ng karanasan na may kaugnayan sa larawan. Unang larawan. Pangalawang larawan. Pangatlong larawan. Pang-apat na larawan. Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang mga kaugalian at tradisyon ng pamilyang Pilipino. Nasasabi ang tradisyon o gawi ng sariling pamilya sa pamamagitan ng paggawa ng family tree. Ating alamin ang ibig sabihin ng mga sumusunod na salita. Reunion. Isang pagtitipon ng mga tao na matagal nang hindi nakikita. Karaniwang ginagawa ito upang muling magkasama, magkumustahan at magbahagi ng alaala. Family tree. Isang diagram na nagpapakita ng mga relasyon sa pagitan ng mga miyembro ng isang pamilya. Ating basahin ang kwentong pinamagatang Ang Tradisyon ng Pamilya Martinez. Tuwing sasapit ang buwan ng Mayo, ang pamilya Martinez ay nagsasama-sama upang ipagdiwang ang kanilang taunang reunion. Ito ay isang tradisyon na minana nila sa kanilang mga ninuno at isang mahalagang bahagi ng kanilang buhay. Simula noong bata pa si Ruth, nakikita na niya ang kanilang mga magulang na abala sa mga paghahanda para sa pagsasama-sama ng mga kabilang sa kanilang angkan. Sa umaga ng mismong araw ng reunion, nagsisimba muna ang buong pamilya. Pagkatapos nito, nagtutungo sila sa kanilang bakuran upang simulan ang kanilang salo-salo.
Abala sa paghahanda ng kalan at mga plato ang mga kalalakihan. Samantalang nagtutulungan naman ang mga kababaihan sa paghahanda ng mga lulutuing handa. Sa kabilang banda naman, isinasaayos ng mga bata ang hapag. Ang hapag ay napupuno ng iba't ibang masasarap na pagkain na kanilang inihanda. Mayroong adobo, kare-kare, pansit, at marami pang iba. Habang kumakain, nagkukwentuhan at nagtatawanan ang mga miyembro ng pamilya. Matapos kumain, nagsasagawa sila ng mga palaro. Ang mga bata ay naglalaro ng mga tradisyonal na laro tulad ng luksong tinik, patintero at piko. Samantala, ang mga matatanda naman ay naglalaro ng sungka at dama. Sa gabi, nagsasagawa sila ng isang simpleng programa kung saan nagpapakita ng kanilang mga talento ang mga miyembro ng pamilya. Mayroong kumakanta, sumasayaw at nagpapatawa. Para kay Ruth, ang kanilang taunang reunion ay isang pagkakataon upang mas lalong mapalapit sa kanyang pamilya. Dito niya nararamdaman ang pagmamahal at suporta ng kanyang mga mahal sa buhay. Ito rin ang panahon upang magpasalamat sa lahat ng mga biyayang natatanggap nila. Kahit na abala ang bawat isa sa kanilang mga trabaho, naglalaan pa rin sila ng oras upang magkasama at ipagdiwang ang kanilang pagkakaisa bilang isang pamilya. Ano ang mga nabanggit na tradisyon sa kwento? Alin sa mga ito ang patuloy na isinasagawa sa ating bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon? Ang kwento ng pamilya Martinez ay sumasalamin sa mayamang tradisyon at kultura ng pamilyang Pilipino at maaaring ito ay ginagawa rin sa bayan o lungsod, lalawigan o rehiyong kinabibilangan mo. Kabilang dito ang pagpapahalaga sa pagkakaisa. Ang halimbawa nito ay ang pagtitipon ng mga miyembro ng pamilya sa pamamagitan ng reunion. Ang reunion ay karaniwang ginagawa ng magkakapamilya upang muling magkasama, magkamustahan at magbahagi ng mga alaala sa isa't isa.
Pinahahalagahan din ng pamilyang Pilipino ang malalim na pananampalataya. Ang relihiyon at pananampalataya ay may malaking papel sa buhay ng pamilyang Pilipino. Katulad sa kwento, sila ay sabay na nagsisimba. Ang pamilyang Pilipino rin ay nagpapakita ng kagandahang asal, kung saan matibay ang pagpapakita ng paggalang sa mga nakatatanda. Ito ay mahalagang bahagi ng kulturang Pilipino, kung saan ipinakikita ng mga Pilipino sa kilos at gawa ang paggalang, katulad ng pagtulong sa mga nakatatanda at ang paggamit ng po at opo, at pati na rin ang pagmamano. Ano ang mga napag-aralan o nabanggit na tradisyon ng pamilyang Pilipino na tinalakay natin? Alin sa mga ito ang patuloy na isinasagawa sa ating bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon? Sa malinis na papel, gumuhit ng isang malaking puno. Gumawa ng dalawang kahon sa ilalim ng puno at gumawa rin ng kahon na magsisilbing bunga ng puno. Ang bilang ng kahon sa bunga ay batay sa bilang ng anak ng iyong mga magulang. Maaari ding maglagay ng kahon sa paligid ng puno. Ito ay kakatawan sa mga tao na gusto niyong isama sa inyong pamilya. Gumuhit ng larawan na kakatawan sa inyong pamilya sa loob ng kahon. Ang kahon sa ibaba ay ang iyong mga magulang, samantalang ang mga bunga ay ang iyong sarili, kasama ang iyong mga kapatid. Ang mga kahon naman sa paligid ay ang iba pang miyembro ng inyong pamilya o itinuturing na rin na bahagi ng pamilya. Maaaring kulayan ang iyong iginuhit. Sa likod naman ng papel ay isulat ang mga natatanging kaugalian o tradisyon ng inyong pamilya na patuloy na ginagawa o ipinakikita. Maaaring idagdag ang mga regional na tradisyon na patuloy pa rin ginagawa ng inyong pamilya. Ibahagi ang inyong ginawa at iginuhit. Ano ang mga tradisyon at kaugalian ng pamilyang Pilipino na natalakay sa aralin?
Para sa inyong karagdagang gawain, magsaliksik sa website o magtanong sa inyong magulang o kakilala tungkol sa iba't iba pang tradisyon o kaugalian sa inyong kalapit bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon, bukod sa mga natalakay sa inyong klase. Magtala ng dalawa sa inyong kwaderno. Para sa ikalawang araw, ang aking wika, ang aking pagkakakilanlan. Bumilang ng 8 sa bawat kilos. Pag-ikot ng ulo, pag-ikot ng balikat paharap, pag-ikot ng baywang, pag-ikot ng tuhod, pag-ikot ng paa, pag-jogging. Ang layunin ng ating aralin ay nasasabi ang kahalagahan ng wika sa ating pagkakakilanlan. Natutukoy ang kaugnayan ng wika sa pagkakakilanlan ng isang lugar. Nakagagawa ng kilos sa saliw ng musika. Wika. Ang wika ay isang sistema ng mga simbolo na ginagamit ng mga tao upang makipagtalastasan at magpalitan ng impormasyon. Ito ay isang mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan at kultura. Dialekto. Ang dialekto ay isang regional o sosyal na pagkakaiba-iba ng isang wika. Ito ay tumutukoy sa mga pagkakaiba sa pagbigkas, bokabularyo at balarila ng isang wika na ginagamit sa isang partikular na lugar o grupo ng mga tao. Dance phrase. Ang dance phrase o sekwensya ng galaw ay serye ng mga galaw o hakbang na bumubuo sa isang bahagi ng isang sayaw. Pakinggan ang isang folk song na kapareho ng lengguwaheng o dialektong gamit sa bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon. Narito ang ilan sa mga folk song. Atin Kupong Singsing, O Naranyag Abulan, Dandansoy, Sarong Banggi, Koyo no Tebulul. Tungkol saan ang awitin? Madali bang maunawaan ang mga salitang ginamit sa awitin? Saang bahagi ng awitin ka nadalian at nahirapan?
Ang ating bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon ay may mga wika at diyalekto na maaaring kapareho ng ibang mga lugar, subalit may mga salita na iba ang kahulugan nito. Bakit mahalaga ang mga wika at diyalekto? Ang mga wika at diyalekto ay nagpapakita ng pagkakakilanlan ng isang partikular na grupo ng mga tao. Halimbawa, ang Ilocano ay isang wika na sinasalita sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, at Abra. Ang Bisaya naman ay isang pangkat ng mga wika na sinasalita sa Visayas at Mindanao. Kabilang dito ang Cebuano, Waray, Hiligaynon, at iba pa. Samantala, ang Filipino naman ang pambansang wika na ginagamit natin. Dito sa Zambales, pangunahing wika ang Tagalog, Ilocano at Zambal. Subalit may dialektong Zambal din na sinasalita ng ilang partikular na bayan dito. Kultura. Ang mga wika at dialekto ay nagdadala ng mga kultura at tradisyon ng isang bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon. Ginagamit ang wika upang makipag-usap at maipaliwanag ang hinggil sa kultura, kaugalian at tradisyon ng isang pangkat ng tao mula sa isang bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Pagkakaisa. Ang mga wika at dialekto ay maaaring magbigay ng pagkakataon para sa mga tao na makipag-ugnayan at magkaintindihan. Hahatiin kayo sa apat na grupo. Bawat grupo ay bibigyan ng listahan ng mga salitang kilos sa inyong lokal na wika o dialekto. Gamitin ninyo ito para bumuo ng isang dance phrase o sekwensya ng galaw, isang serye ng mga hakbang na bubuo ng bahagi ng sayaw. Mag-ensayo kayo sa inyong grupo. Maaari kayong gumamit ng folk song bilang tugtog. Ano ang naramdaman mo habang ginagamit mo ang lokal na wika o dialekto mo? Ang pangkatang gawain ang gagamiting pagtataya ng natutuhan.
Para sa inyong karagdagang gawain, gumawa ng gawaing pahuhulaan ang kahulugan ng malalim na salita sa sariling dialekto o wika. Maaaring pagtatambal ng mga hanay o pagtatambal ng mga salita at larawan. Halimbawa, antipara, larawan ng antipara. Para sa ikatlong araw, mga bayani sa kasaysayan. Sino ang mga nasa larawan? Bakit sila tinawag na mga bayani? Ano-ano ang kanilang nagawa para sa bayan? Ang layunin ng ating aralin ay naiisa-isa ang mga bayani sa kasaysayan ng bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon, na ipahahayag ang mga nagawa ng mga bayani sa kasaysayan. Naiuugnay ang kwento ng mga tinaguriang bayani sa pagkakakilanlan bilang magiting na Pilipino. Bayaning lokal. Ang bayaning lokal ay isang individual na nagpapakita ng pambihirang katapangan, kabayanihan, o pag-aalay sa kanilang komunidad. Maaari silang maging mga politiko, leader, manggagawa o ordinaryong mamamayan na nagbigay ng malaking kontribusyon sa pag-unlad ng kanilang lugar. Bakit itinuring na bayani ang mga nabanggit sa binasa ninyo? Ano ang mga magagandang nagawa ng mga bayani sa ating bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon? Kagaya ng natutuhan ninyo noong nakaraang linggo, ang bayani ay isang taong itinuturing na may malaking nagawa para sa kapakanan at kabutihan ng iba, lalo na ng kanyang bayan o bansa. Karaniwang kinikilala ang mga bayani dahil sa kanilang kabayanihan, pagtutulak ng makataong mga adhikain at handang magsakripisyo kahit sariling buhay ay iaalay para sa ikabubuti ng bayan.
Alam ba ninyong hindi lamang mga lalaki ang bayani natin sa ating bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon? Tama ang narinig ninyo. Mayroon ding mga babaeng bayani. Halimbawa ng mga bayaning lokal ay mga doktor, nurse, opisyal ng pamahalaang lokal, guro, at iba pa. Patunay lamang ito na maaaring maging bayani ang sinuman, anuman ang kanyang kasarian, kulay, wika, at pinagmulan. Ang bayani at pagkakakilanlan ay may koneksyon sa isa't isa. Ang mga bayani ay nagsisilbing mga halimbawa at inspirasyon na tumutulong sa pagbuo ng ating pagkakakilanlan bilang isang individual at bilang isang bansa. Narito ang ilang mga paraan kung paano magkakaugnay ang bayani at pagkakakilanlan. Pagkakaroon ng modelo ng pag-uugali. Pagpapalakas ng pambansang pagkakaisa. Pagpapalalim ng pang-unawa sa kasaysayan. Pagpapalakas ng pambansang pagmamalaki. Pag-iimpluwensya sa kultura at sining. Sa madaling salita, ang mga bayani, lokal man o pambansa, ay hindi lamang mga taong nabuhay sa nakaraan. Sila ay mga buhay na simbolo na nagpapatuloy na magbigay ng inspirasyon at gabay sa ating buhay. Ang kanilang mga kwento ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagiging matapang, mapagkalinga, at mapagbigay. Sa pamamagitan ng pagkilala at pagpaparangal sa ating mga bayani, mas lalo nating nauunawaan ang ating sarili at ang ating lugar sa mundo. Sino sa mga bayaning lokal na tinalakay ang nais mong tularan? Bakit? Magdala ng gamit na angkop sa sining at crafts ng inyong bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Narito ang ilan sa maaaring gawin. Jewelry making, mga gemstones o mga recycled na kagamitan. Mosaic, pagpipinta. Eskultura, gamit ang luwad o clay. Origami, paglililok.
Pagbuborda, pagkokorse, paghahabi, paggawa ng card, dekorasyon, at iba pa. Para sa ikaapat na araw, mga sining at crafts, salamin ng kultura at pagkakakilanlan. Sino ang mga bayaning lokal na tinalakay kahapon? Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang mga halimbawa ng sining at crafts na kilala sa bayan o lungsod, lalawigan o rehiyong kinabibilangan. Nakagagawa ng sining o crafts na kilala o tanyag sa kanilang lugar. Crafts. Ang mga crafts ay karaniwang tumutukoy sa mga gawaing pangkamay na may praktikal na aplikasyon. Ito ay maaaring magsama ng mga gawaing tulad ng paghahabi, pagbuborda, pagniniting, pagkokorse, at iba pa. Ang mga crafts ay maaaring gamitin sa pang-araw-araw na buhay o bilang dekorasyon. Sining. Ang sining ay tumutukoy sa anumang anyo ng malikhaing pagpapahayag o creative expression. Ito ay maaaring magsama ng mga gawaing tulad ng pagpipinta, eskultura, musika, panitikan, teatro, at iba pa. Ito ay maaaring may praktikal na aplikasyon na kadalasang naglalayong magpahayag ng mga ideya, damdamin, o karanasan. Hulaan ang pangalan ng mga sining sa larawan sa pamamagitan ng pag-aayos sa mga letra upang mabuo ang salita. Ano ang mga salitang nahulaan nyo? Tungkol saan ang mga larawan? Saan ito makikita? Ang mga nasa larawan ay mga halimbawa ng sining na tanyag sa lugar sa Pilipinas, partikular sa probinsya ng Bulacan. Ang pabalat ay isang tradisyonal na sining ng pagputol ng papel na nagmula sa Bulacan. Ito ay ginagamit upang gumawa ng masalimuot na disenyo na pambalot ng pastillas, isang uri ng matamis na gawa sa gatas. Ito rin ay tinatawag na porlas de pastillas.
Isa pang sining na tanyag sa Bulacan ay ang singkaban o sining ng paggawa ng palamuting arko na yari sa kawayan na karaniwang ginagamit sa mga pista o sa mga prosesyon. Ito ay sumasalamin sa pagkamalikhain ng mga Pilipino sa paggamit ng mga materyal sa kapaligiran noong unang panahon katulad ng kawayan. Ang crafts at sining ay may malalim na koneksyon sa pagkakakilanlan ng isang individual, komunidad at bansa. Ang ilan sa mga ito ay sumasalamin sa kultura at tradisyon ng isang bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon. Ito ay paraan ng pagpapahayag ng sarili at pagkakakilanlan. Maaaring maging simbolo ng bansa at pagpapalaganap ng kultura. Pagpapatuloy ng pamanang kultural sa pamamagitan ng paglipat ng kaalaman at pag-iingat ng kasaysayan. Pagpapahalaga sa lokal na materyal na ginagamit sa paglikha. Gumawa kayo ng isang tanyag o kilalang sining mula sa inyong lugar. Dalawahang gawain, pumili kayo ng kapareha. Ilabas ninyo ang mga kagamitang ipinadala ninyo bilang takdang aralin. Gumawa kayo ng isang sining o crafts, isulat o sabihin niyo ang isang maikling paliwanag tungkol sa koneksyon ng inyong ginawa sa inyong pagkakakilanlan. Humanda kayong ibahagi ang inyong output sa klase.